Ano ang digital na seguridad at bakit mahalaga sa araw-araw? Ang digital na seguridad ay pagprotekta sa iyong impormasyon at mga device kapag gumagamit ka ng internet, mula sa mga larawan at usapan hanggang sa pera at dokumento mo. Ang pagwawalang bahala dito ay nagbibigay daan sa scam, pagnanakaw ng account at pagkawala ng datos na nakaapekto sa totoong buhay. Ano ang digital na seguridad? Simpleng paliwanag. Ito ay hanay ng mga gawi at kagamitan, tulad ng password, update at access control, na pumipigil sa mga hindi otorisadong tao na makita, baguhin o burahin ang iyong datos. Isipin mo ito bilang mga kandado at kaugalian para sa iyong online na buhay. Ano ang mga panganib sa araw-araw? Mga panlilinlang sa mensahe, pag-hack ng email, pagtagas ng datos, ransomware at panlolokong pinansyal ay totoong halimbawa. Isang maling pag-click sa pekeng link o mahina na password ay maaaring magsimula ng problema. Mga simpleng hakbang na malaking tulong. Gumamit ng malalakas at natatanging password, i-on ang two-step authentication, panatilihing updated ang system at apps, at mag-backup ng mahalagang file. Malaki ang nababawas sa panganib dahil dito. Magagandang asal sa online. Maging maingat sa hindi inaasahang attachment at link, iwasan ang pampublikong Wi-Fi na walang proteksyon, limitahan ang A P I permissions, at mag-logout sa pinagsasaluhang computer. Kasing halaga ng teknolohiya ang pag-iingat ng tao. Kailan gagamit ng mas advanced na tools? Para sa may hawak na sensitibong datos, mainam ang encryption, monitoring at access policies. Para sa karamihan, sapat na ang updated na antivirus at ligtas na gawi. Praktikal na checklist para magsimula ngayon. Isa, palitan ang mahihinang password ng natatanging kombinasyon. Dalawa, i-on ang two-step verification. Tatlo, i-enable ang automatic updates. Apat, regular na mag-backup. Lima, suriin ang A P I permissions. Anim, huwag mag-click sa hindi kilala. Malaki ang itataas ng iyong seguridad sa mga simpleng hakbang na ito. Mabilis na buod, bakit sulit? Ilang minutong paghahanda ngayon ang makaiiwas sa oras ng problema sa hinaharap. Maliliit na hakbang ang nagpoprotekta sa iyong privacy, pera at reputasyon.